Maraming salamat po. Magandang umaga, tanghali, gabi sa ating mga kababayan na O F W at sa ating mga kababayan dito sa Pilipinas. Ako po naman si Ricky Rivera at welcome po sa current P H dot com T V. <laughs> So ito po mapapanood nyo sa YouTube at sa aming uh, website w w w dot current p h dot com. Ang issue, legal ba o, o illegal yung ginawa pong remand, no, ng Senado o desisyon ng Senado na i-remand o ibalik sa House of Representatives ito pong impeachment complaint. Sa ganang akin po, ito po ay mali. Bakit? Sapagkat malinaw po sa Article eleven ng nineteen eighty-seven Constitution na ang kapangyarihan lamang po na iginawad po ng ating mga founding fathers dito po sa Senado kapag ka ganyang may na-receive na nila ang impeachment complaint na galing sa House of Representatives is to try and decide. Try meaning ibig sabihin yun, bigyang, biglang, bigyang karapatan ang prosecution na ilantad ng kanilang mga ebidensya laban sa Vice Presidente at bigyang karapatan naman ng depensa ng Vice Presidente para yun naman ay questionin at tignan kung tama o mali o walang basihan o may basihan yung uh, ginawang uh, impeachment complaint ng House of Representatives. Kasi nagka, nagkakamali ho ng interpretasyon po dito eh, yung ating mga senador, lalo tigit ang ating Senate President. Ang akala niya, kasi gumagamit ka ng salitang korte o impeachment korte, ang Senado ay makapag-e-exercise na to ng lahat ng kapangyarihan ng hudikatura. Mali po yun. Sapagkat ayon sa Separation of Powers Principle ng ating nineteen eighty-seven Constitution, ang judicial power po ay nakalodge dito po lamang sa ating Korte Suprema, gayon din sa mga regular courts. Okay? At may uh, may kapangyarihan din ng kahit papaano ang mga quasi-judicial uh, bodies natin. Ngayon, ang Senado, malinaw na malinaw po, ay bahagi ng, hudik, ng lehislatura na ang tanging function ay gumawa ng mga batas. Wala pong function ang lehislatura na mag-interpret ng batas o kaya ay magsagawa o mag-exercise ng mga judicial power. Wala ho silang ganong tipo. Ngunit sa mga espesyal na mga pagkakataon tungkol ng impeachment, eh doon lang po nagkakaroon ng uh, kapangyarihang hudikatura, pang-hudikatura ang Senado. Pero limited. Ano bang limitation nun? Babasahin po natin yan sa Article eleven ng ating konstitusyon at malinaw na malinaw doon na dalawa lang.
Yung pagtatry at pagdedesisyon. So inaasahan ho namin, natin na ganun lamang po yung gagawin nila. Ngayon, bakit korte halos yung sinabing forma ng Senado, ng Senado kapag may impeachment? Dahil nga po ay binubuksan, no, yung pagkakataon para dun sa inaccused na kanyang depensahan naman yung kanyang mga nagawang aksyon o mga sinasabing paglabag sa ating batas at saligang batas. Kaya ginagawa ng ganun para magkaroon lamang po ng uh, patas, no, patas na pagdinig dun sa kaso na siyang magiging basehan ng desisyon. Pero dahil po ang impeachment court ay hindi naman talaga regular court kundi isang political court, eh yun po yung malaking pagkakaiba doon. Kaya sa ganang akin po, hindi po hindi po tama na nag-exercise o binalik ng Senado ang impeachment complaint dito sa lower house. Kahit na bang sabihin natin na hindi naman pinapatay yung impeachment trial, uh, impeachment uh, case, kundi uh, winawasto lang. Sang-ayon sa Senado, gusto nilang iwasto ng lower court yung kung anumang mga infirmity o legal infirmity na meron yung uh, impeachment uh, case. Matatandaan niyo po ah, ang unang nag-raise po niya na may legal infirmity daw, di umano, ang impeachment case na yan ay ang depensa ng Vice Presidente Sara Duterte. At katakataka na yan po yung naging uh, stand ng ating Senate President, sampu ng labing walong mga senador. So, kung ang tingin ng Senado ay umiiwas ho sila sa gulo, ay pasensya na ho, pero hindi ho ganun ang nagiging epekto. Bakit? Dahil nagkaroon, nag-create ka ngayon ng isang constitutional crisis. Pwede ang isang ordinaryong lawyer o ordinaryong mamamayan ay i-question yung, yung ginawa nitong Senado before the Supreme Court. Kaya ibig sabihin nun, pag may gumawa ho nun, ano ang mangyayari? Eh tatagal po. Baka hindi, ma- hindi na makapag-resume ng uh, paglilitis. Ito pong Senado, hinggil po dito sa impeachment uh, case ni Vice Presidente Sara Duterte. Unfair po yan sa ating Vice Presidente sa totoo lang. No? Bakit? Kasi kung sinasabi nila, sinasabi ng Vice Presidente na wala siyang ginawang kasalanan at wala siyang paglabag sa saligang batas, and mas welcome dapat sa kanya itong impeachment trial na ito. Pero dahil nga nagkakaroon ng mga ganito na parang humaharang, may dumidribble, no? Kuno, o hindi naman natin sinasabing dinidribble, pero sabi ng mga iba, eh, parang dinidribble yata, sabi ng palasyo. Parang may dumidribble. Eh, sino ba dumidribble yan? Eh, siyempre, yung Senate President na sangga ng sangga.
Uh, Mister Escudero, kung iyo pong pinagtatanggol naman ng ating Vice Presidente, eh, pasintabi na ho, pero mas nakakasama kayo kaysa hindi. Dahil sabi ko nga, kung ang Vice Presidente wala namang ginagawang kasalanan, eh, mas dapat wini-welcome niya yung pagkakataon. Pagkakataon ito eh, yung impeachment trial na ito, para linisin mo ang iyong pangalan, para pagtakbo mo naman sa twenty twenty-eight, yung wala naman nakahanging na akusasyon sa'yo, di ba? Di ba? Mas maganda na tapusin natin agad-agad ito para hindi na mag, mapag, uh, mapagsimulan ng paghahati-hati o pagkakagrupo-grupo ng ating mga Pilipino. No? So, antabayanan po natin mga kababayan itong mga gagawin, no? At uh, harinawa ay hindi ho talaga ito maging seryosong uh, paghahati-hati o maging paghahati-hati ng ating bansa. Maraming salamat po.